Guys, good morning, good morning. Mega love shout out po sa lahat. Yan guys. Thank you naman po at may araw na guys. Uminit na po siya. Wala na po yung ulan guys. Ayan po. Ayan guys. Ayan, meron nag ano guys. Meron pong nangisda guys. Mano, masilaw. Grabe ang silaw po ng araw guys. Makalat po yung dagat guys kasi po gawa po ng nagbaha. Dala po ng baha. Ayan guys, so meron nagpambot guys. Hindi ko siya masyado makita. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat guys. Ayan. Ayan guys. Good morning po sa lahat guys. Ayan. Thank you for watching guys. At thank you po din guys sa pag subscribe niyo po sa channel ko po. Ayan. Sa lahat po ng hindi nakasubscribe po, ayan, thank you po sa pag subscribe po ng channel ko po guys. Ayan guys, yung nag, ano guys, nangisda po. Ayan. Sana yun? Mailaw kasi. Ayan guys, oh. Nangisda po sila. Nag-ano sila ng isda guys. Thank you for watching guys. God bless po.